Ah, good morning mga ka-farmers. Ito na po ang nakuha nilang kawayan. Dami pala. Isang puno lang yan.
Puno lang ho.
Dami. Malaking kubo na yan.
Ay, malaki na rin ito.
Mas madami yata yan kaysa yung nakaraan, no?
Oh, marami na.
Mas madami yan.
Ayun, no? Nakakaano na ho.
Ah, madami na kinakot doon.
Oh, marami na ho nakakot.
Ah, nakuha ng kawayan. Ah, mahirap nililinis, no? Tagal. Yan mga farmers, ito yung bunga ng ano natin, ah. Saging. Ito na yung fish pond natin mga farmers. Ayan, oh, lalagyan na ng uh, hito. Ayan, oh, yung mga asola. Biglang dami. Ayan, unti-unti nililinis. Ito yung ating mga saging. Ayan yung madre de agua natin, oh, kakapal na. Ayan, oh. Dami na tayong madre de agua. Pinatuyuan tong fish pond na to eh. Kaya uh, konti lang tubig. Ayan, oh, sumibol na naman. Yun lang maganda doon sa fish pond na to. Pag pinatuyuan, ilang araw lang may tubig na naman. Ito yung ating aso mga ka-farmers, ah. Gigi. Gigi, gigi. Oh, video, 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 video. Oh, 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 video, video. <laughs> Ayan, oh. Tuyo, tuyo na. Ngayon may tubig. Mangga natin, di pa namumunga. Morning, good morning. Lalagyan na ng uh, hito yan. Bali tumitingin ng ano, ng uh, tumitingin ng uh, similya. Siguro yung mga ano na, five, mga tig uh, limang pisong bawat isa nun eh, malalaki na. Ano? Ka-farmers.
Morning mga farmers.
Ang ating boss Sherwin. Ano? Yung mga manok niya dito. Dalawa na lang pala yung nandito. Ito gagawin kubo na lang siguro niyan to. Nandun na lahat yung manok sa ano eh. Dalawa na lang yung nandito.
Mm, aso. Ah. Shhh. Ah, isa. Ay, tao. <laughs> Si Putot, oh. Putot.
Bibili na ako net mama.
Yari muna natin to bago na to.
Yan. Yan muna.
Ha? Yari ta muna ire bago na to.
Yeah.
Tirahin niya.
Eh, kala ko nag-ano ka na.
Ba? Ano ba yarin ito? Step-step lang.
Yan, mga farmers, ito wala nang laman, oh. Na ano na, na-deliver na lahat. At dito meron tayong ano, konti na lang din. Nabili na di iba, na-deliver na din mga ka-farmers. Yan, sa mga interesado, gusto magsimula, pwede po kayo mag-avail dito ng uh, Black Australorp, ano, Brown Decal, Rhode Island. Iba-ibang klase mga ka-farmers.